So yun, magandang magandang umaga mga kaagri. Kaya tayo nagbibideo ngayon mga kaagri. So nakakatuwa, kita natin yung resulta. So ang sabi kasi ng iba, hindi pwede kunan ng subwal. Ang sabi ng iba ay hindi maganda. Pero sa atin mga kaagri, ginagawa natin ang paraan na mai-share natin itong mga subwal na kahit na sabi ng iba ay hindi pwede. Sinasabi ko nga palagi mga kaagri, lahat ng bagay ay may paraan. Depende na lang doon sa ating pag gawa o paano na lang doon sa ating pag-unawa, lalong-lalo na dito sa pagtatanim ng lakatan. Biruin mo mga kaagri, ito yung ginagawa natin ngayon. Almost weekly, almost dalawang linggo, monthly, kumukuha tayo ng subwal. Sa tanim natin dito mga kaagri na 2,000, nakakuha na tayo ng subwal na mahigit 10,000 subwal. So yun yung ating na-share sa inyo. So yun nga, yung mga ginagawa natin, may proseso. Gumagamit tayo ng mga chemicals para doon sa pag-prevent sa mga posibleng sakit na dadapo. Kaya nga natin na protektahan itong ating mga pananim mga kaagri dahil doon sa pag-unawa kung paano natin siya protektahan doon sa mga sakit. Pag-i-spray ng foliar, pag-aagad sa mga may posibleng sakit, at saka siyempre yung monitoring at saka yung kalinisan dito sa paligid. So alika mga kaagri, kita mo yung daming subwal na nakuha natin ngayon. Lahat po yan naaagad natin, yung mga siniship natin, sobrang dami na po. Yun nga, nabanggit ko kanina, 10,000 mahigit sa area na to. Simula 5 months, nag-umpisa na tayo. Na kahit nasabi ng iba ay hindi maganda. Hindi tayo eksperto mga kaagri. Palagi ko yung inuulit. Nagdidepende tayo doon sa sitwasyon kung paano natin siya i-adjust. So ngayon mga kaagri, ayan. Nakikita natin yung ating lakatan na nagbubunga. Nasabi nila ay hindi magbubunga pag kaganito yung ginawa natin. Pero hindi tayo nagpatinag doon sa mga sabi-sabi na hindi pwede. Kasi lahat ng bagay mga kaagri ay may paraan. So hindi ko to pinagyayabang mga kaagri. Ini-inspire ko po kayo kahit saan tayo dito sa Pilipinas pwede tayo magtanim ng lakatan. Nakapagtanim na tayo ng Isabela, parting Luzon, or kahit saan, Zamboanga, pwede. Kahit sa ibang prutas po pwede. May mga paraan, may mga tanim tayong apple doon sa Isabela, pwede. Nakapagtanim tayo ng grapes dito sa Mindanao, pwede. So walang hindi pwede. Kasi nga, tropical country tayo mga kaagri, pwede lahat ng mga pananim. May mga adjustment lang, depende doon sa mga karakter. So ngayon mga kaagri ay magbabalot na naman kami. So kung nakikita natin mga kaagri ay yung mga followers ay wala na naman. So nagtira tayo ng mga isa sa mga magagandang followers. Para nang sa ganon, mapasundan din natin bago tayo makapag-cutting. So nag-uumpisa tayo dito mga kaagri, macro. Alam na alam niyo yan kung paano tayo nag-umpisa ng macro. So ang ginagawa natin ngayon, nagtutukod. Bakit? Yun nga sinasabi ko, sinasabi ng iba na hindi pwede, ginawa natin ng paraan yung hindi pwede.
So, ayun, nakakatuwa, mga kaagri, at ganitong stage. Kita natin may bunga, kita natin may produkto ng subual. Mas lalo nating maikalat. Ang kagandahan, mga kaagri, sa pamamagitan natin ng pag-share ng mga subual, so naka-expand tayo ng ibang area. So, ibig sabihin, lalawak at lalawak tayo. So, nag-umpisa tayo sa konti. Pursigihin natin mas lalawak para nang sa ganun, marami tayong maibigay na trabaho, lalong-lalo na dito sa probinsya. Ang gagawin natin ito, mga kaagri, kasi ito ay walk-in order. Ibig sabihin, pipick upin, iba pa yung mga siniship natin. Kung ginagawa natin, proseso ganyan, disinfect, disinfect, and then pagdating doon sa area, igaguide din natin kung paano gawin yung mga prevention. So, ayun. At maraming maraming salamat sa inyong suporta, mga kaagri. So, dahil sa inyo, mas lalo tayo na-inspire dahil doon sa mga hindi magandang comment, mas lalo akong na-inspire. So, ayun, may nagbabalot doon, may nagtutukod, may nagde-delete. Yung activity ay paikot-ikot. So, marami pa tayong gagawin, marami pa tayong area na saging at saka gulay. So, marami pa tayong ideya na ibibigay sa inyo, mga kaagri. Maraming maraming salamat. Mabuhay tayo, mga farmers.